Gusto mo bang ma-Hiko Nose Lift, Meso Chin at Meso Lipo ng libre? Pero bago ang lahat, i-share mo muna tong video ko at tapusin mo para malaman mo kung paano manalo. For today's video, papunta kami sa Yuki Skincare Aesthetic dito sa may Angeles branch nila. Dito na ako sa branch nila sa Angeles nagpupunta ngayon. Dahil yung branch nila sa San Fernando ay pansamantala muna nilang sinara. Sa sobrang dami na nilang client at talaga naman dinudumog sila, minsan daw hindi na talaga sila nagkakasya dun sa isang shop sa San Fernando. Kaya pansamantala muna nila itong sinara at magre-relocate sila sa mas malaking pwesto para daw ma-accommodate lahat nila yung mga kliyente nila. Nuko, kahit sa Angeles pa to, talaga namang dadayuin ko sila. Dahil simula talaga nagpunta ako dito sa Yuki Skincare Aesthetic, maraming nagbago at nag-improve sa akin. At saksi kayo sa naging journey ko simula nagpunta ako dito. Kaya hindi na talaga ako magtataka kung bakit sobrang dami nilang client at talaga namang dinadayo sila. Isa na ako sa magpapatunay na maganda at magaling talaga yung mga services nila. Last time na nagpunta ako dito, nagpa-Pico Snow din ako. Kaya ngayon, nagpa-Pico Snow ulit ako dahil napansin ko talaga na na-lessen yung pag-oily ng face ko at nag-lighten talaga yung mga acne marks ko. At kung tatanungin nyo naman ako kung masakit po ba ito, hindi. Para lang pinipitik-pitik yung face mo. Napansin ko rin dito sa Pico Snow, nakakatulong din to para mapalighten at mag-glow yung skin mo. Kaya nga pagkatapos ng session ko, habang pinupunasan ako, talaga naman kinikilig ako dahil nakikita ko talaga na naglighten yung balat ko. Ala, dyan glass skin na ang marites nyo, Diyos ko. <laughs> Pagkatapos ko nga magpa-Pico Snow, naisipan ko rin magpa-diode laser. Alam nyo ba, simula nagpa-diode laser ako sa kanila, napansin ko talaga na numipis yung pagtubo ng buhok ng kilikili ko. Dahil nga mabalbon ako at pinaglihi ako sa balot, napansin ko talaga na matagal bago tumubo yung buhok ng kilikili ko pagkatapos kong nagpa-session ng diode laser. At simula nung nabuntis at nanganak ako, napansin ko talaga sa kilikili ko na nagkaroon ng discoloration. Pero simula nagpa-Pico Snow laser ako sa kanila, napansin ko talaga na naglighten na yung kilikili ko. Ay Diyos ko, dati talaga hindi mo ako mapapag-sleeveless at hindi mo mapapataas yung kilikili ko dahil Diyos ko, malulam, Jo! <laughs> Yung feeling na pag napatingin ka sa kilikili ko, ramdam mo talagang may bagyong darating. <laughs> Pero ngayon, napansin ko talaga na napakalaki ng nag-improve sa kilikili ko. Medyo nag-lighten na at hindi na ako nahihiyang magtaas ng kilikili. At ito talagang baba ko ang malaki ang improvement. Dahil nga simula nanganak ako, talaga namang tumaba na ako at mapapansin mo talaga yung naglalawlawang taba sa ilalim ng baba ko. Pero simula nagpa-hypo at nagpa-mesochin ako, talaga namang napakalaki ng pagbabago dito sa ilalim ng baba ko. Kaya talaga namang nagpabalik-balik ako dito sa Yuki Skincare Aesthetic. Dahil napansin ko talaga yung unti-unting pagbabago sa mga pinapagawa ko at malaki talaga yung improvement. Kaya nga sabi ko kay Doc Sam, talaga namang itutuloy-tuloy ko talaga itong session ng Mesochin at Hypo ko para tuluyan na akong maghugis bigas. At kung tatanungin niyo po ako kung masakit po ba, konting-konti lang dahil magmamanhid na po yung balat nyo dun sa Na linalagay nila sa face mo. Kung i-rate ko nga yung pain, 2 out of 10 lang dahil parang kinakagat ka lang ng langgam. Pagkatapos nga nilang i-inject yung gamot, sunod naman itong radio frequency para kumalat yung gamot at mag-firm at hindi magsag yung taba sa ilalim ng baba. Pagkatapos ko nga magpa-mesochin dyan, naisipan ko ring magpa-inject ng gluta. Pang ilang session ko na to at nakita ko talagang nag-lighten na yung skin ko. Grabe! O, alam nyo na ba ang chismis, mga Marites? Naka-promo ngayong December 1 hanggang December 31 ang Yuki Skincare Aesthetic. Kaya ano pang iniintay nyo? Magpa-book at magpa-schedule na kayo dito sa Yuki Skincare Aesthetic. At eto pa ang isang good news ko sa inyo. Gusto mo bang manalo ng Hiko Nose Lift, tatlong session ng Mesolipo at Meso Chin? Yan nga pala yung ilong ko before at eto naman pagkatapos kong ma-Hiko Nose Lift dito sa Yuki Skincare Aesthetic. Paano nga ba manalo ng Hiko Nose Lift, Meso Chin at Mesolipo? Una, syempre, dapat naka-follow ka sa akin at sa Yuki Skincare Aesthetic. Pangalawa, kailangan mong i-share itong video na to at ilagay mo sa caption kung bakit ikaw ang dapat manalo. At kailangan meron ding nakalagay na #YukiChristmasGiveaway at #YukiMaritesCharizzz. Kailangan po dalawang share ang gagawin nyo. I-share nyo tong nasa FB page ko at i-share nyo rin yung nasa Yuki Skincare Aesthetic. Same mechanics lang, ilalagay nyo lang kung bakit ikaw ang dapat manalo at ilalagay lang ang #YukiSkincareAesthetic at #YukiMaritesCharizzz. Tatlo po ang pipiliing winner at i-announce po ito sa January 10, 2024. Good luck, mga Marites!